Grabe naman kayo. Birthday naman ng bata yun. Yun ay unang birthday. Para naman ginawa niyo yung birthday niya? Para naman ginawa niyo yung Cruz Got Talent?
Naglabas ng kanyang saloobin si Christian Merck Grey o mas kilala bilang Makagwapo sa dinaluhan niyang birthday party sa anak ni Whamos Cruz at Antoinette Gale na si Baby Meteor. Anya ay hindi niya ini-expect na children's party pala ang kanyang napuntahan dahil sa nagmistula raw itong Got Talent ng pamilya ni Whamos. Aminado si Merck na hindi siya imbitado sa naturang party at ang kanyang asawa ang imbitado, ngunit isinama siya nito kaya natunghayan niya ang mga nangyari sa pagdiriwang. Una raw sa lahat ay matagal silang naghantay sa labas ng venue dahil hindi agad sila pinapasok. Maaga raw sila pumunta dahil alas 7 ng gabi ang nakalagay na oras sa invitation, ngunit na-delay at bandang alas 8 na sila nakapasok sa venue. Bandang alas 10 na sila nakakain kung saan anya ay talaga namang masasarap ang pagkain at napakaganda ng setup ng venue. Ang pinakamalaki niyang pinagtakahan ay wala raw silang natunghayan na mga palaro sa mga bata na kung iisipin ay kaarawan yun ng bata at ini-expect nila na mga bata ang mag-enjoy. Matapos raw ang kainan, nakita niya na may ilan ng mga influencers ang nagsiuwian. Aniya ay balak na sana rin nilang umuwi dahil alas 11 na ng gabi. Ngunit nang sabihin raw ni Whamos na mayroong inihandang sayaw si Antoinette na pinaghandaan nito ay minabuti nilang hintayin ito. Inakala raw nila na sasayaw ang magpartner sa saliw ng tugtog na akma sa mga bata, ngunit nagmistulang presentasyon ng mga talento ng pamilya ang naging programa. Nauna raw na sumayaw si Whamos, inakala raw niya na si Antoinette na ang susunod na sasayaw, ngunit muling umakyat si Whamos sa stage at sumayaw kasama ang kanyang grupo. Sumunod nito ay nagbeatbox naman ang kapatid ni Whamos na si Awit. At kumanta naman ang kanilang ama, matapos ito ay doon palang sumayaw si Antoinette. Napaisip raw siya kung birthday party ba ang kanyang napuntahan o Cruz Got Talent. Dagdag pa niya ay oo naman at may mga talento ang bawat miyembro ng pamilya, ngunit sana raw ay hindi nila ito ginawa sa birthday ng bata. Inaasahan raw nila na mayroong mga palaro sa mga bata kung saan mag-enjoy ang mga batang bisita. E tulog na nga raw ng mga oras na iyon ang mismong birthday celebrant at ibang batang umattend. Maganda raw ang event, masarap din ang pagkain na halatang ginastusan. Kaya lang, para sa kanya ay hindi okay ang programa para sa children's party. Mas maigi raw ginawa na lang nilang children's party slash advance birthday celebration ni Whamos. Maiintindihan pa raw niya kung ganun ang sinabi sa kanila. Umuwi na lamang raw sila na hindi pinatapos ang programa na hindi pa raw nangangalahati.
Ikinagalit ni Whamos ang naging pahayag na ito ni Christian Merck. Anya ay hindi na nga raw imbitado itong si Christian Merck ay nagawa pa silang siraan. Ayaw sana niya itong patulan, ngunit nagmumukhang pangit ang naging kaarawan ng kanyang anak. Buong post ni Whamos, langya di na nga imbitado sa birthday ng baby ko, ang dami pang sinasabi. Sabit ka nga lang sa asawa mo, ikaw pa magaling mag-comment sa mga nangyayari sa birthday ng anak ko. Ano bang pakialam mo, eh sabit ka na naman sa pangalan ko. Abangan mo sasabihin ko sa'yo bukas. Gigil mo ko, ayoko sana kita patulan, kaso nagmumukhang pangit birthday ng baby ko dahil sa sinasabi mo. Ang kapal ng mukha, di na nga imbitado nagawa pang manira, hays.